Ibabahagi ko po ang naranasan ng mga taong nabiktima ng pagnanakaw o modus o panloloko sa kanila. Kung bakit binibigay nila ang halos lahat ng yaman nila sa magnanakaw na tila na hipnotismo. Marahil ay isa ka na rin na nakaranas. Ang ating mga kaibigan at mga kamag-anak na, na biktima. Umpisahan na natin ang kanilang kwento. Ang gagaling ng pananalita ng mga magnanakaw na maaaring ang biktima ay makaranas ng pananabik, pagkataranta, nerbiyos, kinakabahan, pagmamadali, at tila hindi alam ang gagawin. Ang mga magnanakaw ay maaaring nagmamanman sa kabuhayan ng kanilang bibiktimahin. Aralin na ang kilos at kung paano nila malalapitan ang biktima. Mas nabibiktima nila ang mga taong naglalakad mag-isa at mukhang madaling mapaniwala sa kanila. Una, modus na ang biktima ay matatanda. May lalapit na biktimang naglalakad at magpapakilala ito na kunyaring dati niyang kaibigan. Dahil namanmanan ka nila, kilala pa nila pati ang pangalan mo. Tita, ako ang dati mong kaibigan, suki kita. Ikaw si victim, di ba? Siyempre sasagot ka naman, tama. Dahil namanmanan ka nila, kaya alam nila ang pangalan mo. Biglang darating naman ang ikalawang kasabwat na nakasuot ng matinong suotan at medyo naka-formal pa na mukhang mayayamanin. Aalukin ka kasama ang nagpapanggap na kaibigan mo na meron ka daw pagkakakitaan na maaari nyo na mabayaran lahat ng inyong utang sa iaalok niya. Papapasukin kayong dalawa sa sasakyan at ipapakita ang marami niyang pera. Sasabihin babayaran kayo kung matatapatan niyo ang pera na hawak niya at dodoblehin niya pa ang ibabayad sa inyo kung mayroon kang yaman na itatapat sa pera na ipapahawak sa iyo. Kunyari naman naglabas ng pera at alahas ang nagkukunyaring kaibigan at inabutan niya na ng pera. Sasabihin sa iyo na yan, sa iyo na yan, yan ang katapat ng pera at alahas mo.
Ikaw naman na biktima, papahawakan ka rin ng maraming pera para matapatan din ang pera na pinahawak sa iyo. Pero binawi rin sa iyo ang pera na hawak mo at sinabing, mas malaki pa ang ibibigay ko sa iyo kung may pera ka pa at alahas sa bahay nyo. Tatapatan ko ang at bibigyan kita ng mas malaki pa. Kung gaano kamahal ang ilalabas mong yaman mo, tataasan ko pa ang ibibigay ko sa iyo. Madadala ka sa pananalita dahil ang akala mong kaibigan mo na inabutan na ng pera at nanaisin mo ring gawin ito sa iyo. Na mas malaki ang maibigay mong yaman mo para mas malaki ang perang matanggap mo na ibabayad sa iyo ng mayaman na nakilala. Kaya uuwi ka at kukunin pa ang mga alahas mo. Sasabihin pa na iiwan mo muna ang bag mo at cellphone mo para siguradong babalik ka na kukuha ka lang ng yaman mo sa bahay. Pagbalik mo, dala-dala mo na ang pera at alahas mo. Ibibigay mo ang lahat ng ito. Isasama mo pati ang A T M card mo at PIN nito upang mas malaki ang matanggap mong pera. Ipapahawak niya sa iyo ang isang bag na naglalaman daw ng pera na umaabot ng isang milyon at ang bag na ito ay nakapadlock. Sasabihin ng mayaman na nagugutom na siya at magpapakain siya sa restaurant. Papaunahin ka na magtungo sa restaurant. Hintayin mo daw sila at dun ka na lang daw babayaran. Ipapadala sa iyo ang bag na nakalock na naglalaman daw ng isang milyon upang siguradong susunod, susunod sila sa iyong sa restaurant. Kaya magtutungo ka na sa restaurant at maghihintay. Umabot na ang mahigit isang oras at dalawang oras ng iyong paghihintay sa kanila sa restaurant. Pero walang dumarating. Hanggang umuwi ka na ng bahay at gutom na gutom. Binuksan mo ang bag na maraming pera na pinapahawak sa'yo. Pagbukas mo, nakita mo, punong-puno pala ng papel ang bag at wala na isang mamerang laman. Makakaramdam ka na ngayon ng panlalamig dahil ang mga pera at alahas mo pati A T M na, na ibinigay mo sa kanila ay wala na.
Modus sa mga propesyon, tindahan o business. May taong maghahanap sa biktima na may bitbit na sulat o subpoena. Nakasulat doon ang pangalan ng biktima na mayroon siyang kaso. Siya ay pinapatawag ng isang kunyaring nakakataas na opisyal na pulis at kailangan tawagan niya muna ang pulis para malaman kung saang lugar sila magkikita. Babasahan ng biktima ng kung ano-anong violation at kaso na hindi naman niya alam kung bakit siya nagkakaso. Sasabihin ng opisyal na pulis na aalegruhin na lang daw nila para hindi mawala ang kanilang business. Kailangan bayaran mo sila ng malaking halaga. Huwag na lang ipagsasabi sa ibang tao para matulungan ka ng nakatataas o opisyal na pulis. Kaya kailangan na maging sikreto, kung hindi ay maaari ka pang makulong. Kaya ang biktima ay sisikaping bayaran ng pulis sa halagang nais niya upang maareglo ang kaso na hindi niya alam. Magbibigay ng bayad ang biktima sa pulis-pulisan hanggang malaman niya na wala naman palang pulis na ganon sa sinasabi niya at siya ay nabiktima na ng budol. Madalas na naho-hold up ang mga estudyante kung malapit na ang enrollment, mga pang-tuition o mga bagong sweldo. May mga nagmamanman sa mga bibiktimahin kung kabisado nila ang daanan sa isang lugar. May lalapit na babae na mukhang matino ang damit at nakasuot pa ng mga alahas. Magtatanong siya kung alam ng biktima ang lugar na kanyang babanggitin dahil baguhan pa lang daw siya sa lugar na yon. Bago tumagal, sasabihin niya na samahan mo siya dahil hindi niya alam ang lugar. Pagdating sa malapit na sa lugar, may biglang aakbay sa biktima at isasama na siya sa lugar na kung saan siya hoholdapin at tututukan ng patalim upang ibigay ng biktima ang pera na dapat pambayad sa tuition ng pobreng estudyante. Modus na babayaran ka ng malaking halaga. Madalas na nabibiktima dito ang mga namamalengke sa shopping mall o nag-aabang ng masasakyan. Kung ikaw ay nag-iisa, lagi kang namamanmanan na magnanakaw na laging nakatambay sa isang lugar.
May lalapit sa iyo na tila may hinahanap sa tabi mo. Sasabihin niyang nawawala ang kanyang alahas na napakaimportante. Magpapatulong na hanapin mo at kung makita mo ay babayaran ka niya ng malaking halaga. Dahil napakaimportante sa kanya ng alahas na yun. Ipapakita ang itsura ng alahas. Biglang may darating na isang kasabwat na kunyaring magpapatulong ang nagpapahanap na tumulong din sa paghahanap ng alahas. Ipapakita niya sa inyong dalawa ang bag niya na maraming pera na ibabayad niya sa inyo. Sasabihin babayaran niya kayo ng one hundred thousand kung makita ang kanyang napakahalagang alahas. Aalis muna siya. Ang nagpapahanap ng alahas at sasabihin babalik rin siya. Ipapaiwan niya ang, sa isang kasabwat ang kanyang singsing para sigurado na babalik, babalikan kayong dalawa. Kunyaring porsigidong makita ng kasabwat na naghahanap. Kunyaring nais niyang mapasakanya ang pera. Hanggang kunyaring nakita na ng kasabwat ang alahas na pinapahanap at sasabihin kunyaring may nag-text o may biglang kakausapin sa phone ang kasabwat. Sasabihin sa biktima na ikaw na ang mag-abot nitong nawawala niyang alahas. Dahil tinawagan ako ng aking asawa, kailangan ko nang umalis. Sasabihin bayaran na lang siya ng kahit fifty thousand lang para hati tayo sa one hundred thousand na ibabayad sa atin. Kung kulang naman ang pera mo, pwede ka naman mag-withdraw sa A T M na pandagdag para ibigay sa'yo ang nawawalang alahas. Ikaw na ang mag-abot sa naghahanap ng alahas, kasama na nitong pinaiwan na singsing. one hundred thousand naman ang kapalit. Kaya ganun nga ang gagawin ng biktima, babayaran niya ng fifty thousand ang kasabwat. Hanggang sa hintay ka ng hintay hanggang abutin ka ng ilang oras, wala nang dumarating, hindi na dumating ang nagpapahanap ng alahas. At ang singsing na iniwan ay peke. Ganon din ang pinapahanap ay hindi rin naman ginto. Malalaman mo na lang na nabiktima ka na.
Sabi nga po nila na don't talk to strangers. Hindi natin sila kilala. Huwag mo silang pansinin. Maaaring takutin ka nila at mas lalong malagay ka sa buhay mo na peligro kung papansinin mo sila. Remind, magbilang ka muna ng sampu bago ka magbigay ng pera o yaman mo sa ibang tao, lalo na't hindi mo kilala. Tanungin mo ang sarili mo kung tama ba ang gagawin mo at hindi ka ba malalagay sa peligro. Sana po ay may naitulong na aral sa inyo ang bidyong ito. Kung nagustuhan mo, sana ipaki-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Like and share na rin po. Maraming salamat. God bless.